Ang House of Representatives for twenty twenty-three ay may one point six billion. Confidential fund. One, magandang maganda. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, eto na naman po tayo sa mga pasabog sa taon. <laughs> Diyos mio, nakakaloka. Ito ang mga tinatago-tago nila sa mga mamamayan at ginagamit po nila si Vice President Inday Sara para po kanilang punching bag. Eh, pero tayo ang D D S tayo, no? Alam mo yung, ay, hindi tayo papayag sa mga kaipokrituhan at mga kakupalan at kaepalan ng mga kung sino-sino. Extraordinary expenses ni Tambaloslos. Alam nyo na, alam nyo na ang eksena, no? So, itong si Tambaloslos, eh, ginamit niya itong Makabayan Bloc, itong sina Raul, uh, itong A C T Teacher, at ito, itong Makabayan, itong legal front ng C P P N P A. At hindi ako nagre-red tag. Yan ang sinabi ni Joma Sison. Legal front kayo sa isang video. Okay. Alam yan. Alam, alam yan ng lahat. Anyway. So, itong si Tambaloslos at itong mga congressmen, may hindi sinasabi sa bayan. Diba? Si Sara Duterte, pinaupo nila dyan at gusto nila na i-detalye ni Sara Duterte kung saan ginagamit ang confidential funds. I-detalye daw. I-detalye. Bakit hindi pwedeng i-detalye? Ganyan sila. Bakit hindi niya pwedeng i-detalye? Ay, naku, kinurakot, blah, blah. Pero nakasubmit na sa C O A yung mga dapat isubmit ng Office of the Vice President. Nasa C O A na. Kasi requirement yan eh. Ang hindi sinasabi sa taong bayan at hindi nire-report ng mainstream media na walang pakialam sa issue na ito, hindi natin alam kung bakit, pero ang alam natin, binili na ng kumpanya ni Tambaloslos, ni Martin Romualdez, ang A B S C B N. At, may, at, at isa niyang kamag-anak ay C E O ng Inquirer, et cetera. Okay. Ang House of Representatives for twenty twenty-three ay may one point six billion. Confidential funds uh, listed as extraordinary expenses. Yun ang kanyang specify, specific type. Extraordinary, extraordinary expenses. one point six billion. one point six billion. According sa isang retired na taga-C O A na kumontak sa akin, mas malala ang extraordinary expenses. Kasi ang extraordinary expenses, certification lang ang kailangan. Less strict ito kaysa sa confidential funds na, mar- na mas strict ang mga requirements. Okay? So, extraordinary expenses, certification lang. As House of Representatives, ang may control niyan, okay, ay ang House Speaker. one point six billion. one point six billion. Naidetalye na ba ng House of Representatives, ni House Speaker Martin Romualdez, kung ano yung extraordinary expenses na nagkakahalagang one point six billion pesos? So, kung ikukumpara mo ito dun sa tinatarget nila yung one hundred fifty million na confidential funds ng DepEd, eh maning-mani yung one hundred fifty million kumpara sa one point six billion ng House of Representatives. Kita mo, tahimik yung mga congressman, tahimik si Raul Manuel ng Kabataan Party List, may parali-rally pa sila, abolish confidential funds. Pero pala sila dyan sa Kongreso, may one point six billion confidential fund listed specifically as extraordinary expenses na hindi strict ang auditing kasi nga certification lang ang kailangan. Okay. one point six billion. Okay. Itong one hundred fifty million confidential funds ng DepEd, ipinaliwanag kung saan gagamitin. Anti-sexual predat-, predators. Kasi nga, ang mga estudyante na under ng DepEd, no, ito yung mga schools nila, mga minors ito eh, K to twelve. K to twelve. So, ito talaga yung mga tinatarget ng mga pedophile. Okay? Ng mga dirty old men. Okay? Ng mga pedophile sa Pilipinas at sa ibang bansa. Diba? Yan, yan. Ano pa? Saan pa raw gagamitin yung confidential fund? Para rin uh, yung drug trafficking. Madalas ang, ang tinatarget din, mga estudyante, lalo na mga nasa high school, K twelve. Siyempre, yung N P A recruitment, nag-uumpisa ang N P A recruitment niyan sa high school. Okay? Yung Kabataang Party List, di ba? Kabataang Party List, nagsisimula ang recruitment niyan, high school pa lang. Sa mga later years ng K to twelve. Kaya galit na galit sila dyan sa surveillance purposes ng confidential fund. Sino ba yung mga nagagalit?
Eh, pwede lang namang magalit eh yung mga sexual predators, mga drug traffickers, mga N P A recruiters na nag-ooperate dyan sa mga high school, di ba? Sa mga kabayan-bayanan, sa mga kaprobinsyahan. Okay? Di ba? Kaya nga kita mo, bakit ang babata ng mga pumapasok sa N P A, nag-uumpisa kasi yan. Sa, sa bata pa lang. So ngayon, ang tinatarget nila ng mga pedophile, ng mga drug traffickers, at ng mga N P A recruiters ay yung confidential funds ng DepEd. Kasi nga, itong confidential funds na ito ang ginagamit for surveillance. Ngayon, ang sabi daw nila is hindi raw ito trabaho ng DepEd. Kayo ay mga tangat kalahati at isang toneladang smuggled na bigas ang inyong katangahan. Bakit? Ang isa sa mga responsibilidad ng DepEd ay ang welfare ng mga estudyante. Eh ano nga ba ang mga issue ngayon na may security implication sa welfare ng mga estudyante? Ito ang issue ng sexual predation, ng drug trafficking, at ng N P A recruitment at iba pang insurgency recruitment. So one hundred fifty million yung nasa DepEd. Pero alam natin na ito'y gagamitin for the surveillance para maprotektahan ang mga estudyante sa sexual predation, um, drug trafficking, at sa N P A recruitment. Eh, yung one point six billion po na extraordinary expenses na confidential fund ng House of Representatives, para saan po yan? Para saan po yung one point six billion? Wala, meron na po bang hearing? Kung may nag-demand na po ba na i-justify ng House of Representatives para saan yung one point six billion nila na confidential fund listed at listed as extraordinary funds? Para sa hindi nakakaalam at kakarating pa lang, ang extraordinary funds po ay mas malala kaysa sa confidential funds kasi ang extraordinary funds, certification lang ang kailangan. Certification lang ang kailangan. Nasaan po? Bakit po may one point six billion extraordinary expenses? Tapos ito namang si Senate President Miguel Zubiri, ang kapal din ng pagmumukha mong tao ka.
Ang Senate po ay may three hundred thirty-one million confidential fund listed again as extraordinary expenses. Again, ang extraordinary expenses ay certification lang ang kailangan sa paggastos ito. Hindi po ito kasing strict ng confidential funds or other types of funds. Bakit meron kang three hundred thirty-one million extraordinary expenses listed at confidential fund? Bakit ang Senate of the Philippines meron yan? Para saan? Ano ang extraordinary expenses ng Senado? Ano ang extraordinary expenses ng House of Representatives at kailangan nila ng one point six billion? Ito pa. Ito pa. Ang House of Representatives under the speakership of Martin Romualdez ay may traveling expenses for two, two, twenty twenty-three ng two billion pesos. two billion pesos po ang traveling expenses ng House of Representatives according to their budget. Bakit kailangan ninyo ng two billion pesos for traveling expenses dyan sa House of Representatives? Para saan? At bakit hindi nyo ito ipaliwanag sa taong bayan? Bakit kayo, na gumagawa lang naman ng batas, nakaupo lang naman kayo dyan, ay kailangan nyo ng two billion na traveling expenses, and that is on top of the one point six billion confidential fund listed as extraordinary expenses na mas malala. Kasi nga, certification lang ang kailangan ng extraordinary expenses at hindi ito kasing strict ng confidential fund. Bakit hindi ninyo kayo Zubiri, Romualdez, bakit hindi nyo ipaliwanag sa taong bayan ano ang purpose ng inyong extraordinary expenses? one point six billion. Nakontrolado yan ni Martin Romualdez. three hundred thirty-one million. Nakontrolado yan ni um, Zubiri, kasi Zubiri ang Senate President. Siya ang mag-a-approve ng release. Si Martin Romualdez, kontrolado niya yung one point six billion kasi siya mag-a-approve ng release kasi siya, siya ang speaker. So, ipaliwanag sana ni Martin Romualdez ang one point six billion extraordinary expenses na confidential fund ng House of Representatives. Para saan po yan? Pakidetalye po sa taong bayan, ano ba yung mga extraordinary expenses ninyo? Di ba? Kasi meron na kayong, meron na kayong personal, meron na kayong budget for personal services, Ang personnel services po na budget ng House of Representatives for twenty twenty-three ay four billion. four billion. Tapos meron pa silang travel, travel expenses na two billion at extraordinary expenses na one point six billion. Ano po ba ang pinagkakagastusan ng House of Representatives at kailangan ninyo ng two billion na travel expenses? Bakit kailangan ninyo ng one point six billion na confidential fund listed as extraordinary expenses na hindi kasing strict ang auditing kaysa sa confidential fund? Pinaghati-hatian nyo po ba yung, yung one point six billion amongst yourselves? Yan na po bang bagong pork barrel? Yung one point six billion na yan. Tapos may two billion pa na travel expenses. Saan ba kayo pupunta? At two billion ng inyong travel expenses. So, nasaan yung one point six billion? Ano yung extraordinary expenses ng House of Representatives na one point six billion? At three hundred thirty-one million sa Senate. Ano yung extraordinary expenses na confidential fund? Kasi nga, hindi yan kasing strict ang auditing eh. According to the C O A, retired C O A Division Chief na aking nakausap. Okay? Hindi yan kasing strict ang auditing ng confidential fund. Kasi ang confidential funds daw pala, mas marami ka pang isasubmit. Okay? Pero, syempre, um, yung auditing ng confidential fund, it's just, it's going to be um, um, confidential nga. Pero yung, yung extraordinary expenses na one point six billion na under the control ni Martin Romualdez, hindi strict ang auditing yan. Kailangan lang ng certification. So, ano na po, Martin Romualdez, ipaliwanag niyo po sa taong bayan bakit may two billion travel expenses ang House of Representatives at bakit may one point six billion na extraordinary expenses under na confidential funds. Bakit po ganyan kalaki ang travel expenses ninyo? two billion. Bakit one point six billion ang extraordinary expenses as confidential fund? Bakit si Sara ang tinitira ninyo? Bakit hindi nyo ipaliwanag nyo muna? Eh, mas malaki ang one point six billion sa one hundred fifty million ng DepEd. <laughs> Meron yung Makabayan pa, meron pang abolish para sa bayan, pero, pero nag-e-enjoy pala ang House of Representatives ng one point six billion confidential fund listed as extraordinary expenses. Yun lang po mga kababayan, no? Huwag tayong mag, huwag tayong magpaloko sa mga to, no? Once is enough na niloko nila tayo, huwag na natin paulit-ulitin. Maraming salamat at sana su- lusubin ninyo ang Facebook page ni Tambaluslos at ipa-explain nyo sa kanya saan ginastos ang two billion travel expenses ng House of Representatives. Idetalye ang gastos ng extraordinary expenses ng House of Representatives na nagkakahalagang one point six billion.